Magandang hapon, ilang days na lang pwede nang anihin itong ating palay. Upland rice po yan. Dahil mga may ilang-ilang maya, itaboy po natin sila gamit po itong drone. Tara, let's go! Habang nag-iikot pa yung drone, shoutout muna natin si Boss GC Ruel Sunit Abasulo. Shoutout sa iyo, boss. Ito po yung account niya, pakiyakap naman mga boss. Mabait pong tao yan. Mga nasa 5 buwan na nga pala itong ating palay mga boss mula nung itinanim. Kasi dito sa amin sobrang lamig po. Kaya medyo matagalan ka bago ka makaani. Kaya kadalasan yung mga nakatira dito maraming anak. <laughs> Joke lang mga boss, biro lang. Mga nasa isang sako at kalahati yung similya nito mga boss, yung sakong Vitarich po. At nandito nga yung mga maya, hindi nyo lang mapansin kasi medyo mabilis. Pauwiin ko na sana yung drone mga boss, kaya lang napansin ko po yung mga uwak na dumaan. Kaya yon, hinabol ko na po ng drone. Pasensya na mga boss kung medyo malikot yung drone. Kailangan po kasi para masundan natin yung mga uwak. Sobrang dami po kasi yung uwak dito mga boss. Kailangan po natin silang itaboy kasi minsan napapahamak po sa kanila yung mga inakay ng mga alaga kong ibon. Mukhang nakakahilo na yung drone mga boss. Kailangan kasi masundan yung uwak. Ang likot kasi ng mga uwak. Medyo malayo na nga pala yung drone sa home point mga boss. Tuloy-tuloy pa rin yung sunod natin sa uwak hanggang sa madikitan natin.
Run.
At dito mga boss, nalingat lang ko saglit. Hindi ko na po nasundan dito yung mga uwak. Nalito kasi ako kung sino yung susundan ko sa kanila. Kaya yon dito, hindi na po sila makita ng kamera. Kaya nakapagdesisyon na po ako kung pabalikan na lang yung drone. Doon po sa mga nagtatanong kung saan ko nabili itong drone, ilagay ko lang po sa comment section yung link mga boss. Legit po yun. At pag dumaan sa wall mo itong video ito, pwede bang paki-react, share at follow na rin mga boss. Maraming salamat. God bless.